Usap-usapan pa rin ngayon ang nangyaring pagpapalit sa vlogger at singer na si Kristel Fulgar bilang host ng fan meeting ng Korean singer na si Seo In Guk. Matatanda ang si Kristel ang inanunsyong magiging host ng nasabing event, pero ilang oras bago mangyari ang fan meet ay pinalitan siya ng isa pang host na si Karen Bordador dahil hindi umano niya nabigay ang energy na hinahanap ng management sa rehearsal.
Hi! Let's give Seo In Guk a round of applause, the Filipino way. 안녕하세요. Thank you for that wonderful opening number. I'd like to introduce myself first to everyone. I'm Kristel Fulgar and I will be your host for tonight. Seo In Guk fans and all of you here in the New Frontier Theater, welcome to Poland for Seo In Guk, the first Asia fan meeting tour in Manila of Seo In Guk. Seo In Guk.
Hati ang opinyon ng mga netizens dito. Ayon sa iba, kilala si Kristel bilang singer at vlogger. Hindi niya forte ang pag-host, kaya kung ganito lang din ang mangyayari, sana umano ay hindi na siya kinuha sa una pa lang dahil ang lumalabas ay ginamit siya para dumami ang bibili ng tickets.
하지만
너에게만 이제 약속할게.
오직 너를 위한 내가 될게. It's only for you, just wanna be for you. 넌 그렇게 지금 모습 그대로 내 곁에 있었는데
난 다시 태어나도
영원히 너만 바라볼게.
May mga nagsabi naman na mahigpit talaga ang Korean management kahit sa rehearsals pa lang, kaya sana ay binigay ni Kristel ang buong makakaya niya. Nanirahan na si Kristel noon sa South Korea at alam niya na ang lengguwahe nila. Dapat ay alam niya na rin umano ang ganitong kalakaran sa kanilang industriya. May mga nagsabi naman na hindi dapat si Karen ang binabash sa pagkakapalit kay Kristel dahil ginawa niya lang naman ang trabaho niya bilang isang host. Hindi niya umano kasalanan na tinawagan siya para sa last minute na replacement sa nasabing vlogger. Ano ang masasabi niyo rito?